Abay, ang lakas nga mang asar ni Malik Beasley sa Lakers team nang dahil nga sa ginawa nila sa kanila, trash talk ang ginawa sa buong laban. Bad trip nga dyan si LeBron James at ganun din itong si Anthony Davis. Cade Cunningham pinahirapan naman ng Lakers team. Pero hindi nga nagpatalo hanggang huli itong si LeBron. Rematch ng Pistons at Lakers, looking for revenge itong Los Angeles matapos silang talunin ng Detroit sa Detroit. Well, start na agad tayo in the first quarter. Ang Lakers nagpawaw agad sa kanilang defense at offense. Magandang umpisa nila at ang energy nila ay through the roof. At ito nga si LeBron James nanguna sa kanila with 5 points and 4 assists. And after 6 minutes mga idol, lamang sila 19-11, timeout dyan ng Detroit. Tapos nang pumasok ang second unit netong Detroit, itong si Malik Beasley, abay gusto ng revenge game sa Lakers, mainit agad sa 3-point line nang tuturo pa ng mga fans. At siya nga mga idol ang nagbuhay dito sa opensa ng kanyang team. Nahawa ng ibang mga teammates niya at sa pagtatapos natin sa first quarter, abay kinuha nilang lamang sa Lakers matapos nga ng buzzer beater nila dito. 34-32 ang advantage nila. Second quarter naman natin, abay bad trip agad si LeBron sa referee dito. Tapos nagtuloy din ang momentum ng mga dayo at ang opensa nila on a roll. Gumawa sila ng 8-point lead sa likod ng kanilang magandang depensa kung saan nagresulta ito sa maraming turnovers ng Lakers. Hype nga sila dyan mga idol, bad trip naman si Austin Reaves. Pero after naman yan ay bumawi itong si Reaves para nga sa Lakers, and then tumulong na nga rin sila, umayos ang depensa nila, nice touch pass pa ni LeBron dito. At hanggang sa pagtatapos mga idol, itong si Austin at LeBron nagtulungan nga dyan. Pero close game tayo sa pagtatapos, pero lamang ng Lakers 64-62. Nag-angas pa dito si Beasley, tinitigan si AD after ng kanyang floater. At para naman sa ating third quarter, abay sa umpisa walang nagpapatalo sa dalawang koponan at nagpalitan nga ng kalamangan sa unang mga minuto natin. Cade Cunningham nangunguna dito para sa Detroit, pinahirapan ng Lakers defense. Pero nang dahil sa wide open 3-pointer nga dito ni Christie, abay napatawag ng timeout ang Pistons coach. At talagang parang kambal nga itong Detroit at ang Lakers dito sa third quarter kung saan hindi nagkakalayo sa score. At ang depensa nga ng Detroit dito ang nagpipigil sa Lakers para makalayo sa laban. Napakarami nga nilang turnovers. At hanggang sa huling segundo nga natin mga idol, sagutan pa rin ng dalawang team. LeBron James slam dunk. Tapos eto namang si Jaden Ivey, another buzzer beater para nga sa Pistons. Lamang sila 93-92 after 3 quarters. At pagpasok ng ating fourth quarter, tong si Malik Beasley ay gustong dalhin sa panalo ang kanyang team, buhat mode sa first minutes at ang angas niya nga pagtapos. Lamang na rin kasi sila mga idol 102-96, timeout dyan ng LA Lakers. At dito ngay halatang apektado si AD ng physicality ng kalaban na bad trip na tinulak ang bumabantay sa kanya, technical foul. At itong sila ba mga idol, sumubok ang buhayan ng opensa ng team ng Los Angeles Lakers, take over. Pero kahit may ganyan na siya, abay down pa rin sila sa laban by 10 points. At itong si Malik Beasley, kahit nasa bench na nangasar pa rin, score natin 113-103 with 4 minutes left. Pero mukhang ginanaan nga si LeBron sa pangasar ni Malik Beasley, biglang take over mode ba naman sa last minutes natin, ginawang 3-point game ang laban, 117-114.
Hinampas pa sa ulo dito pero tiningnan lang ng referee, no foul daw yan. At hanggang sa huli mga idol, nabigyan ng Lakers na matay ang laban pero namintis si LeBron ang kanyang 3-pointer dito, panalo ang Detroit.